Ni uh, uh, Assistant Ombudsman Clavano, ito may kasong may kaugnayan sa umano'y irregularidad, two hundred eighty-nine million pisong flood control project sa Oriental Mindoro.
Yes, sir. Yes, mauna sir, ang kuan, ang among gi-file kahapon, um, yung ano po, ito po yung unang final ng I C I sa Office of the Ombudsman nung wala pa po kami sa Office of the Ombudsman.
Mm-hmm. Okay.
Kumbaga, inabot na, na lang po natin ito, pero ito po yung unang na-resolve dahil ito yung unang na-subject sa preliminary investigation.
Mm-hmm.
Um, kumbaga parang first in, first out po yung nangyari dito.
Mm-hmm.
So, final ho natin yan dahil nakapagsagot na rin yung ibang respondent sa kaso na yon, uh, maliban na lang po kay uh, Ginoong Zaldy Co.
Mm-hmm.
So, ito po yung kinalabasan na um, nahanapan po ng probable cause, kaya namin final ito sa Sandiganbayan. Ngayon po, nag, um, nag-file din po tayo ng urgent motion for special raffle para po mas mapadali yung raffle sa Sandiganbayan dahil usually po every Friday ho yung, uh, yung raffle ng raffling ng cases nila.
Oho.
Ngunit dahil sa ating motion, sana po eh, mapabilis yung, um, yung raffling. Pag na-raffle po kasi yan, yung kakasabi niyo po na mag, mag, meron din silang sariling determination ng probable cause, pero itong determination na ito ay para sa pag-issue ng isang warrant of arrest.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Ah, ang detalye ng proyektong ito, tama ho ba, uh, Assistant Ombudsman Clavano? Ito'y project. Road dike ito, tama ba?
Opo, road dike po siya.
Jans. Aha.
Um, ito po yung nasa Naujan, no?
Okay.
So, kung maalala po natin, ito po yung in-inspect nila Sec Vince Dizon at ni Governor Bonz Dolor, no?
Okay.
So, ito po yung sa Mag-asawang Tubig River in Naujan, Oriental, Mindoro.
Mm-hmm. Okay. Ah, ito'y, itong kasong ito, tugon ito sa flood control kickback scheme na unang nabanggit nga ni Pangulong Marcos Junior sa kanyang SONA.
Yes, Sir Aljo. Um, ito po yun, and nahanap po kasi dito sa project na ito, yung specification po dapat ng, um, ng pile, yung um, pile sheet ay twelve meters sana.
Okay.
Ngunit na nakita po nila, nila Sec Vince at ni um, Governor Bonz Dolor, na three meters lang po yung total. No? So, um, mas mahirap po kasi yung flood control kung tutuusin dahil nakabaon po yan sa lupa.
Mm.
So, kailangan mo talagang i-excavate po yan.
Mm-hmm.
Nung nakita nila yung isang part na in-excavate po nila, ay three meters lang po yung nahanap. So, may, may pandaraya, kumbaga, na nangyari.
Mm-hmm. Okay. Ah, uh, timing, no? Itong at uh, politikang umiikot po dito, ipagsasampa ng kaso kasi kay Ko, uh, four days ito after matapos niyang akusahan. Parang parang scripted talaga, no? Si Pangulong Bongbong Marcos, kasi talagang maingat na maingat ang ombudsman sa pagpa-file ng kaso para uh, tumbok kaagad, target kaagad, ika nga, itong one hundred billion pesos budget insertions sa twenty twenty-five budget, no? Na sinabi nga dito ni Zaldy Co, eh ginagamit na siya ni, ni na Marcos at Romualdez bilang panakip butas. So nakita na ho na, natin dito, may due process ho at accountability.
Opo, may sarili tayong timeline dyan. At matagal na namin sinasabi na mukhang mauuna talaga itong kay Zaldy Co dito sa Oriental Mindoro dahil ito po yung unang ni-refer ng I C I nung wala pa po kami dito sa Office of the Ombudsman. At matagal na nating sinasabi na um, nasa preliminary investigation na, pinasagot ho natin si Ginoong Zaldy Co, ngunit ni-refuse, no, yung order to submit counter affidavit. Kaya napabilis ho itong lahat. Um, hindi ko alam kung ano timeline nila. Mukhang tinapat po talaga ni Ginoong Zaldy Co yung video niya doon sa rally para sumabog at hopefully ma-destabilize. Pero iba pong timeline niya. Itong timeline ho natin, matagal na nating sinasabi.
Opo, okay. Ah, uh, ang sabi naman ng Malacanang ho dito, ah, talagang hearsay ito mga alegasyon ni Ko. Kaya ang hamon nga dito ngayon ay umuwi na ng bansa, tumestigo ng formal at harapin ng kaso dyan po sa Sandiganbayan. Ano po yung reaksyon po dyan?
Opo, Sir Aljo, actually, lahat po ng statements ng mga witnesses ho natin, hindi lang po si Ginoong Zaldy Co, ay puro half lie, half truth. Kumbaga, yung iba po dyan, totoo, yung iba po dyan, kasinungalingan. And ang trabaho po talaga ng Office of the Ombudsman at lahat po ng mga investigador dito sa mga kaso na ito ay tignan kung ano talaga ang kailangan naming paghawakan dahil totoo siya at kung ano yung mga exaggerated, um, yung mga hindi po talaga totoo, yung mga malabo po yung detalye, para po mabuo ang picture. Dahil yung ano po, dalawa po yan, no? Meron po tayong tinatawag na actual truth, yung talagang totoo, at yung judicial truth, yung na napoprove lang po sa court dahil sa ebidensya. At yung challenge po sa atin lahat ay kung sana ang pinakamalapit sa actual truth ang ma-prove po natin sa korte.
Mm-hmm. Okay, itong proyektong ito, ah, uh, uh, hindi umiiral at substandard talaga ang konstruksyon ng Southwest, uh, Southwest Corporation. Pag, uh, ka, pagmamayari ito ng kaanak ni Ko, tama ho ba?
Um, opo, yung mga yung mga directors po ng um, ng SunWest Corporation, wala na po sila um, Zaldy Co at yung mga kamag-anak niya. Pero ang ano po natin dito, ang theory natin dito at uh, na nasusuportahan naman po yan ng ebidensya, ay siya pa rin po ang beneficial owner. Ibig po sabihin, kahit hindi siya, wala po yung pangalan niya sa mga corporate papers, siya pa rin nakikinabang, siya pa rin ang nagpapatakbo ng korporasyon na ito.
Okay. Ah, uh, non-bailable yung kaso, tama ho ba?
Yes, Sir Aljo, non-bailable po yan dahil malversation po yung kinasuhan natin at anything over eight point eight million pesos po ay non-bailable na.
Okay. Kailan kaya uh, ang susunod na hakbang ng atin pong mga taga-usig upang sa ganon ay ma-revoke or ma-cancel ang pasaporte nitong si Ginoong Co?
Sinabay na po natin, Sir Aljo, yung ating request para kanselahin ang passport ni um, Ginoong Zaldy Co. Ngunit ang bola na po ay nasa Sandiganbayan dahil sila na po ang magde-decide kung talagang uh, mag-order sila na ikansela ang passport ni Ginoong Co. At uh, isang importanteng bahagi din po dyan ay yung pag-issue nilang ng warrant of arrest dahil pag na-cancela po yung passport ni Ginoong Co, hindi na siya makakalipat ng bansa. At dahil may magkakaroon na siya ng, hopefully no, ng warrant of arrest, ay um, makapag-apply na po tayo ng isang Interpol Red Notice.
Okay. Okay, di ko na narinig kanina, pati mga board of directors ng SunWest Corporation na uh, kasali ho sa respondents?
Kasama po yan dahil sila po yung um, nakakuha ng kontrata dito sa Road Dike. Uh, SunWest Corporation po yan. So sinama po talaga natin yan sa kaso as private respondent.
Aha. Meron din karagdagan at hiwalay na kaso si Zaldy Co. Ah, ano ito? Paglabag sa Section three B, uh, three B ng uh, Republic Act thirty nineteen, Unwarranted Financial or Pecuniary Benefits?
Opo, three H po, three H ng uh, R A thirty nineteen.
Ah, three H. Okay.
Opo, dahil dahil siya lang po ang um, ang congressman dito, uh, at least former congressman po, pasok po siya dyan sa Section three H for receiving unwarranted financial or pecuniary benefit.
Okay, sige. Alright, uh, maraming salamat po sa update na ito, Attorney uh, Assistant Ombudsman Mico Clavano. Maayong buntag, sir.
Daghang salamat, daghang salamat Sir Aljo, and uh, maayong buntag sa tanan.
Good morning, thank you. Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Okay, sige. So,